Mga kahabi, nag-grocery kami ngayon. Kayo rin ba mga kahabi, mga mag iibon dyan, na kapag nasa grocery kayo, naiisip nyo lahat ng nakikita nyo. <laughs> Lahat ng nakikita nyo, parang naiisip nyo na, ay, pwedeng gamitin to dun sa aviary ko. <laughs> Eh, ito. Ay, parang gusto kong bumili ng ano ah, Scotch Brite, panglinis ng mga panglinis ng mga pagkain ng kainan ng mga ibon ko. Eh, ay, parang gusto kong bumili ng Joy. <laughs> Panglinis din sa mga inuman ng kaibon ko. <laughs> Kabi, nakikita niyo yan. Yan, mga home gallery ng mga Tupperware, mga organizer. Pag nakikita niyo yan, naiisip niyo yung mga gamit ninyo sa bahay. O pag nakikita ko yan, naiisip ko, ay, pwede ko itong lagyan ng pagkain ng mga ibon ko. <laughs> Pwede akong bumili ng mga ganito para hiwa-hiwalay yung seeds ng mga ibon ko. O ito mga kabi, yan ang mga merienda. Pag naiisip niyo yan, naiisip niyo yung mga snacks sa bahay. Pag nakikita ko to na naisip ko yung mga ipapamerienda ko sa mga mag-a-aviary visit. <laughs> Ayan mga kabi, pag nakikita niyo yan, yung mga snacks na yan, naiisip nyo, ay, yung mga pwede nyo i-merienda or snack sa bahay. Pag nakikita ko yung mga yan, naiisip ko yung mga ano, ay, meron ako, magandang pamerienda to sa aviary. <laughs> Pag may bisita sa aviary, magandang pamerienda to. Mga garbage bag. Pag nakikita ko yan, ang naiisip ko, yung mga pwede kong, yung mga, bibili ako na ito kasi tatapunan ko to ng mga basura sa aviary. Ito mga kabi, ang nakikita nyo, mga biskwit. Ang nakikita ko, kapag naubos yan, pwede ko yung lagyanan ng seeds. <laughs>